Baba ang presyo ng whey protein.
Tara, patay na yan si Baldog.
Pasis. Ay.
Pasis ba yun? Uy, plus na ako.
Pasis lang dapat eh. Ay, oh.
Pangit na fleeting time, guys. No? With glowing nga.
Yay.
5, 5.
Sheer.
Antay ko lang, boss Sir, ah. <laughs> Ayaw.
Uy, Dod.
Sorry, sorry.
Huwag ganon. W ka talaga ba sa sheer?
Yeah. Pasok.
Patay ka na. Thank you, boss sa sheer. Para pag walang kausap, yun lang. Sama-sama tayo sa loneliness.
Try ko lang fleeting ah. Gaano kabilis ah.
Uy, yun yan. Ba't naka-fleeting? Di na nga nagana.
Hindi, gumagana pa. Tara!
Gaman ka naman niya.
Gusto ko ali pasok. Ali pasok. Oh, sanib na sanib.
Lunox! Iniwan ako sa ere. Kala ko sa akin ka nakatingin niya.
Super tanky.
Sa akin.
Tayo. Okay. Wala.
Tara.
Tara.
Kamusta kayo? Thank you kay Chamel sa 50.
Tara, may sanib ka.
Kamusta ka, Ford? Okay lang. Kamusta kayo, guys? Kamusta?
Gago, tagal malaglag ni Angela ngayon, pre. Nakasanib ako ya eh.
Sana bulitad? Meron na?
Wala, pangit.
Di na nga nagana. 15 pa rin siya. Di ba?
10 na lang eh.
Yabang mo.
Try nga, isa pa nga. Pag marami namatay.
Dado.
Wait lang.
Wala ka na rin sasaniban kung marami mamatay. Kasi ubos na yung kalaban, tol eh.
Hindi, gusto ko lang makita.
Gets mo ba yung point ko?
Oh.
Uy.
Ito.
Baka matay.
Let's sky!
Net Sky. Dado. Oh, doon ka, doon ka.
Wait lang, combo ko.
Daming net sky, oh.
Ooh. Walang kwenta.
Yun.
Walang kwenta fleeting ko, guys.
Di ba?